Paano nga ba mag-send ng pera mula dito sa Landbank papunta sa GCash? Alam mo bang napakadali lang yan gawin? Sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano. Para mag-send ng pera mula sa Landbank papunta sa GCash, ay kailangan na meron kang Landbank Mobile Banking na katulad nito. Kung wala ka pang Landbank Mobile Banking ay may tutorial tayo kung paano gumawa. I-click lamang ang link sa itaas o sa description. Kung meron ka ng mobile banking ay i-open mo lang ang Landbank app at dito sa homepage ay i-click lang natin ang Fund Transfer. At i-click ang Fund Transfer. Now, ang gagawin next ay i-click natin tong Select Destination Account. Then dito, para hanapin ang GCash ay i-click natin ang Select Bank. At pagkatapos, i-search natin ang GCash. Ito siya, i-click lang natin. Selected na ang GCash. Ngayon naman ay ilalagay na natin ang mobile number ng GCash account ng receiver. Pati ang pangalan ng GCash account. Ilagay mo rin dito ang mobile number ng receiver. Pwede rin yung mobile number ng GCash account lang ang ilalagay dito. Pwede ka rin maglagay ng email ng receiver. Optional lang siya kaya pwede mo lang ding laktawan yan. Kapag tapos na lahat, ay click lang natin ang proceed. Now dito sa amount, ilalagay na natin kung magkano yung pera na isisend natin mula dito sa Landbank papunta sa GCash. Sa akin ay 500 lang. Dito may dalawang pagpipilian, but recommended ko na piliin ang InstaPay dahil mabilis lang siya. So i-click lang natin ang InstaPay. Now dito sa purpose ay pumili ka lang ng dahilan kung bakit gusto mo i-transfer ang iyong pera mula dito sa Landbank papunta sa GCash. Pwede ka maglagay ng notes dito sa remarks, pero pwede mo lang ding laktawan yan at i-click ang Transfer Now. Dito i-review lang natin kung tama lahat. Meron nga pala siyang 15 pesos na charge per transaction. So 515 pesos na mamaya ang makakaltas sa aking Landbank balance. Kung okay na, ay click lang natin ang confirm. Magsisend ng 6-digit verification code si Landbank sa mobile number ng iyong Landbank Mobile Banking. Ito na nga yung text message, basahin lang natin. Ito yung code. I-copy lang natin yan dito. At pagkatapos, i-click ang proceed. Nasend na natin ang pera. At ito na nga ang confirmation ni GCash na dumating na ang 500 pesos.